Black River.
Black River?
Flat, flat.
Flat River.
Meron din dyan.
Dito na ako eh.
Oh, dito pala oh.
Ah. Yung mga kababayan ah. Wala, madilim.
Hindi kita.
<laughs> Hindi kita. Nagising. Yung mga kababayan, dito kami sa museum ng mga eroplano.
Air Force.
Air Force. Oh, anak. Ayan, kasama na naman namin sa airplane, mga anak ko, sa apo. Force, Air Force. <laughs>
Air Force.
<laughs>
Rocket.
Ang ganda, oh. <laughs> Ayan, mga kababayan. Tumutulo yung ano ko, ah. Dito to, mga kababayan, sa Nebraska. Ayan, papasok na kami, mga kababayan, no.
Sabi ko bukas na. Pasok ko na dyan. Dire-diretso ko na.
<laughs> Ano yan siya may-ari? <laughs> Ito na kami sa loob, mga kababayan, no? Bayad na kami dyan.
Mama, gusto mo?
Ano yan? Eh! <laughs> Wala na, ah. Ayan, laki ng eroplano.
Tama yung pangalan, Blackbird.
<laughs> <laughs> Naomi.
Alis ka na. Alis!
<laughs> Pinapaalis ako ng anak ko ah. <laughs> Ayan mga kababayan yan. Yung nandito, ayan po yan siya, ganyan. Basahin, pakibasa na lang po mga kababayan. Kasi baka ako magkamali. Ayan, bibidyohin ko na lang mga kababayan. Boss, ipapakita ko na sa inyo kung nasaan siya. Ayan.
Kita niya yung Tayo una dyan.
<laughs> May dugi.
Ano dito?
Dilim. Ito, ang linis-linis mga kababayan, no? <laughs> Pwede na dito maggapang-gapang. Sobrang linis. Grabe. Masarap lang yung anak mo sa Air Force kasi nakakadalaw, nakakapasok ka ng mga hindi mo nakikita nung ordinaryong tao ka lang. <laughs> Naglalaro sila, oh. Ang ganda, oh. Mga balon. Go. Uy. Oh. <laughs>
Do this.
Ate, may bibi, oh. <laughs> Mga kababayan, no? Oh. <laughs> Uy, saan punta? Saan kaya ito puntang malilit? Ano? <laughs> Uy. Huminto siya.
Come here.
Sakay mo siya doon, anak.
You wanna ride? Let's go, let's go.
<laughs>
Pick. Which one? Pick. Pick. This or that? Pick, pick.
Ay, boom, boom, Wow. Go.
Mommy,
<laughs> Ano na siya, piloto na siya talaga, bagay na bagay. Put put. Wow. Ruli. <laughs>
Hawakan mo yung gulong.
Come here, Naomi. Come here. Lola. Oh. Come here, Lola, Lola. Come here, sino?
Wow, there's more plane.
Okay na?
Hindi ko pa napapatay.
Ha. Yung mga kababayan. Sasakay na sa eroplano si Bibi Mayumi, oh.
Plane, you wanna touch the plane? Touch the plane. It's okay. Look, it's a plane.
Doon anak, akyat mo siya doon, oh.
Wow, it's so high. It's okay. Wow.
Dito ganyan mo, oh.
Kita ko?
Ha?
Ate. Wow. Pauwi sana na ako ng Pilipinas kasi wala pala ako dalang bagahe. <laughs> Ang na mo mga kababayan, oh. Mga, anong pangalan yan dyan, Ray? Jasmine?
Mary, Mama's right. Mary.
Yung mga ginamit yung mga ano, oh.
Mama, right here, Mama.
Ano sinisilip nyo dyan? Ha, huli kayo sa ano, akto. Anak ha, baka hindi na makuha yung ulo dyan. Baka taranta talaga tayo. <laughs>
Tanggal yung kamay ko ba?
Look up here.
<laughs> Bunso!
So many pies. Dali, pasok ka dun, oh.
No.
Ayun, oh. Hindi pa open.
<laughs>
Pwede pumasok? Dito?
Hindi.
Pwede dyan.
Kita mo lang hagdanan. <laughs>
Meron? Pasok ka dyan, oh.
Eh?
Dali. Lagyan mo yung flashlight mo. Flash. Oh. Wow, that's huge plane.
Laki ng ano. Yung mga sasakyan talaga ng mga... Ayan na, umiyak na si Bibi Mayumi.
Look
<laughs> Ilan-ilan lang tao. Maaga pa kasi pumunta kami dito.
Baka gusto mo baba?
Ano?
Ha? Down? Down?
Open? You want down?
Down?
Naiihi eh. Look, mommy, it's open plane.
Yun yung
Ano ba?
Oo.
Ayun.
Oo.
Nakalagay po yan dito mga kababayan, mga pangalan ng mga bayani sa atin yung pangalan. What happened? Iyak-iyak Mayumi. <laughs> Sa kasama ko mga kababayan, apo ko. Hi, Kabi! Uy, uy! Hello! <laughs> Nakaano siya, oh. Wow!
Andres. Ay, sila, guys, yan. Wow, 50 minutes. Wow. Look, look. Oh, this one, Mama. Here, this one, Mama. Hinahanap niya na. Dito pa rin kami mga kababayan. Kita nyo naman, oh. Ay, may tao pala. <laughs> Kala ko walang tao. <laughs> Sorry. <laughs> Mga kababayan. Lahat ng mga gamit to sa Air Force. Sa mga military.
Dito lang, parang
Ba't yung ano naman, yung sa gitna, parang yung layo. Layo. Sa ano talaga eh, sa Virginia mas malayo.
Upo ka dyan eh. Upo ka dyan eh.
Anak, baka lumipad tayo na.
Oo, baka lilipad to.
<laughs> Saan na tayo nito pupunta? Saan ano nito? Flight natin. <laughs> Parang Marikina o parang ano? Parang lilipad.
Hello.
<laughs> Piloto namin, oh, si Quiambao Janre. Janre Quiambao, oh. Oh, anak ha.
Hello, baka saan ka punta?
<laughs> Sa Italy.
Oo,
<laughs> Pupunta kami ng Italy, ikaw may eating ka lang dyan. <laughs> Si Tito ang bahala rito. <laughs> Sabay-sabay ba yung ganyan?
Oo.
<laughs> Ito pa isang engineer.
Ganyan ba yan, eh?
<laughs>
Nainggit.
Sasakay daw si Mayumi.
Kunin mo nga, please.
Kapit na Mayumi. Come here. Lola takot. <laughs>
See?
Ang banding magtito. Sige. Ingat kayo ha. Kumustahin mo kami yung buwan natin ha.
Co-pilot.
O, sige. Naomi. Sabihin mo nahuli si Lola ha.
Nahuli si Lola, mga kababayan, dahil yung pilot namin, ayan, nakatingin, nakaboots, oh.
Miami. Miami, come here. Miami, Mama.
<laughs>
Wow, pahingi, pahingi ako. Miami, send mo sa akin. Ngayon na. Miami. Miami.
Ay, hindi na sila pinapansin ng anak niya. Kasi kinukunan siya. Bahala na kayo dyan, ha. Sumulat kayo kung saan kayo nakakarating. Basta ako sa Italy lang. Pupuntahan ko. What's that? Mga kababayan, nandiyan yung mga anak ko. Si Jasmine, si Janry, si Baby Mayumi, andyan na yung sa loob. Ayan, umaandar na. Ano na yung ano, sasakyan?